Napakaganda niyo!
Baka kayo po yung mayor na.
Oo naman. Picture po. Talaga, nakapamili ba kayo?
Opo.
Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Nandito po tayo sa pagbubukas ng Kadiwa ng Pangulo. Nagpapasalamat po ako sa ating Pangulong Bongbong Marcos at sa lahat po ng hanay ng gobyerno na may convergence para po sa pagbibigay ng isang serbisyo na talagang kailangan po ng pamilyang San Joseño.
Good morning sa lahat. Maraming salamat Kong sa mga lahat ng mga biyaya na binibigay niyo sa amin ng pagkakataon.
Salamat po, Mayor at kay Kong, at para sa aming magsasaka kay Banban. At malaking tulong po para sa amin to.
Promote sustainable economic growth.
May extra love and extra care para sa lahat ng mamamayan ng San Jose del Monte, Bulacan.
Na magkaroon ng isang avenue na kung saan pwede pong uh, uh, itinda ang kanilang mga proyekto.
Maraming salamat po muli, Pangulong Bongbong Marcos. Saludo po kami sa isang tunay na pagmamalasakit at pagmamahal sa pamilyang San Joseño at sa buong Pilipinas din po. Maraming salamat!
Bagong Pilipinas, Arya San Joseño!